Mga idol at kabayan, breaking news! Eto na, pondo para sa pagbili ng mga makabagong military assets ng Pilipinas. Inilabas na ng Marcos Administration. Wow na wow! Department of Budget and Management naglabas na ng S A R O para ponduhan ang iba't ibang proyekto ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Kabilang sa mga ito ay ang pag-upgrade ng mga F A fifty at pagbili ng mga fighter jets ng Pilipinas.
Horizon three High Impact Additional F A fifty acquisition pro- uh, of twelve lots.
Multi-Role Fighter Acquisition Project ng Pilipinas. Hindi lamang labindalawa, tatlumpo o tatlumput anim, apat na po mga multi-role fighter ang tinatarget ng Armed Forces of the Philippines. Tatlumput anim naman para sa operasyon at apat naman ay gagawing standby.
Kung malaman din ng China na talagang bibili na tayo itong mga ito eh.
Yes. Y- Your Honor, the program calls for thirty-six uh, plus four standby of uh, multi-role fighters.
Ako po, Israel ayaw magpaawa. Kahit Amerika, hindi kayang pigilan ang Israel na gawin ang nararapa, ang walisin, ang kasamaan sa mundo. Power plant at daungan ng mga barko na nagdadala ng mga langis na ibinebenta ng Houthi. Hindi lamang Hezbollah ang paralisado ngayon mga kabayan, maging ang mga Houthi. Finish na habang nagtatago sa ilalim ng lupa ang mga leader ng Iran. Dito natin napatunayan kung bakit ang laking takot ng Iran sa Israel. Ayos na ayos mga kabayan matapos ang pagdinig sa pondo ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program sa Senado nitong ikadalawamput pito ng Setyembre taong kasalukuyan, inilabas na ng Marcos Administration ang bilyong-bilyong pondo para sa pagbili ng mga makabagong gamit pangdepensa ng Armed Forces of the Philippines. Department of Budget and Management naglabas na ng Special Allotment Release Order ng sampung bilyong peso sa Departamento ng Depensa ng Pilipinas para makover ang mga kinakailangang pondo na nasa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Malaking bagay ito mga kabayan dahil ang perang ito ang siyang gagamitin ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines sa pagbili ng mga panibagong mga military assets tulad ng karagdagang mga fighter jets ng Pilipinas. Huli nating narinig sa pagdepensa ng pondo ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas na kabilang sa susuportahan ng unprogrammed funds na ito ay ang pag-upgrade ng mga F A fifty at ang pagbili ng labindalawa pang mga bagong F A fifty, mga karagdagang barkong pandigma at marami pang iba.
For the unprogrammed, as uh, you would, uh, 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 you, you indicated, Mister Chair, they, they will go to cyber systems, web, uh, weapons and sensor systems upgrades, frigate two systems, weapons and sensor systems upgrades, corvette, ground-based air defense uh, systems support, F A fifty systems upgrades, Those are for MICA projects. Horizon three high impact additional F A fifty acquisition pro-, uh, of twelve lots. Uh, radar systems with basing support, four units. Full complement of two more frigates. P G M ready one five five howitzers. Integrated short-range air defense systems, landing craft utility, and, uh, other H two projects, which are forward support equipment. So these are just bridging capabilities, Your Honor, for our existing capabilities.
Natalakay din sa Senado ang pagbili ng mga multi-role fighter maliban pa sa mga karagdagang F A fifty. Ayon kay Senator J V Ejercito, mabuti rin na malaman ng China na hindi tayo nananahimik lang. Gusto nating ipaalam sa kanila na pinapalakas din natin ang ating depensa. Kinumpirma ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro na apat na pong mga bagong multi-role fighter ang target ng Pilipinas. Tatlumput anim dito ang iaaktibo at apat naman ang gagawing reserba.
P, sa Armed sa Air Force, no, I uh, understand that there is a need already for us to procure more multi-role fighters. Ilan ba ang kailangan natin or if there is a need for executive session para hindi po maririnig, pero gusto ko malaman din ng China na talagang bibili na tayo itong mga ito eh.
Yes, Y-, Your Honor, the program calls for thirty-six, uh, plus four standby of, uh, multi-role fighters. And, uh, we are in the process of receiving tenders coupled with financing packages from, uh, like-minded nations that are supportable with the con-, uh, with the reliable supply chains, because that is the question now, Your Honor, the supply chain, uh, uh, supply chain, uh, supportability and reliability of the supply chains. Many of our, uh, uh, past sources of, uh, uh, capabilities have supply chain issues. Uh, so, uh, the tenders are still open, Your Honor. We are and are being reviewed. Now, this will be sourced based on the financing package that they will propose and, uh, with the President's approval, Your Honor, for a bigger syndicated loan package like the one I said earlier, so that, uh, it is easily digestible.
Gaano ba kahalaga ang mga fighter jets o multi-role fighters sa Pilipinas ngayong twenty-first century? Nasaksihan natin mga kabayan kung gaano kahalaga sa isang bansa ang pagkakaroon ng kakayahan na depensa nito ang kanyang airspace. Hindi sapat na puro missile defense lamang ang labanan para salagin ang mga banta ngayong dekada. Ito ang pinatunayan ng bansang Israel. Malaki ang kanilang lamang laban sa mga kalaban dahil meron silang tinatawag na air superiority na wala sa Iran, Hezbollah, Houthi at iba pa Hindi ginagamit ng Israel ang kanilang mga multi-role fighter para sa opensa. Ginamit nila ito upang pigilan ang kalaban na makapagdulot pa ng pinsala at makasakit pa sa kanilang mga mamamayan, sa mga dayuhan, sa mga overseas Filipino worker na nagtatrabaho ng marangal sa kanilang bansa. Tulad ng nangyari kahapon lamang sa Yemen, gamit ang mga fighter jets na armado ng mga bomba, lumipad ang mga ito at naglunsad ng airstrike sa isang lugar sa Yemen kung saan kontrolado ng mga Houthi. Tinamaan ng Israel Air Force ang mga power plant at daungan kung saan ginagamit ng Houthi sa pagbenta ng mga langis, pagtanggap ng mga armas mula sa Iran at iba pa. Ito ang ganti ng Israel matapos naglunsad ang Houthi ng ballistic missile na tumama sa kalupaan ng Israel. Maliit man ang bansang Israel mga kabayan, pero malaki naman ang kanilang agwat sa teknolohiya at depensa. Wala sa laki ng bansa ang basihan para manalo sa laban. Ito ay nasa laki, dami, kalidad at tamang military assets na dapat nilang paglaanan ng pondo tulad ng gobyerno ng Pilipinas. Sang-ayon ba kayo dito mga kabayan? I-comment nyo na lang sa video na ito.
خليه بعد يدخل الخضرة بعد المغرب. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، صامدين بايعين الله يا رجال. إسرائيل تموت، تحيا غزة.
Laban Pinas.